Magandang hapon, mga kapartners. Welcome to our first episode of our Supporting by Educating podcast version. Ngayong hapon, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa tamang track sag ng undercarriage ng ating track type tractors at mga excavators. Mga kapartners, magandang hapon. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa undercarriage track sag. Ang nakikita nyo ngayon ay isang CAT D6 track type tractor. Ang tanong dito, ano nga ba ang tamang track sag? Sa tingin nyo ba itong nakikita nyo ay ito ang tamang track sag? Una, siguro ang tanong is ano yung track sag? So ang track sag, mga kapartners, ay ito yung tension ng ating track group. Ito, yung nakikita nyo ngayon, ito yung track sag, no? So kung ang dozer natin, ang track type tractor natin ay may carry roller, ito. So ito yung carry roller. So ang track sag natin ay sa dalawang section, no? In between the sprocket and the carry roller, yun yung sag B. Tsaka in between the carry roller and the front idler, yun yung sag C. So ito yung track sag natin. Ngayon, ang nakikita nyo ay isang CAT D6 na dozer, track type tractor. So ito naman yung tamang track sag, no, na meron siyang sag in between the sprocket and the carry roller and the carry roller and the front idler. So ito yung sag. Yung kanina, masyadong mahigpit, no? So hindi ito ang tamang track sag. So ang tanong, ano ba epekto pag ganito yung track sag natin? So ipakita ko sa inyo na pag ganito ang track sag natin, pag tumatakbo yung track type tractor natin, nagtatrabaho sa project sites natin, so ito yung magiging epekto niya. Una, mabilis na pagkasira sa mga piyesang undercarriage natin, no? Yung track link, sprocket, rollers, and idlers. So kasi mahigpit yung sag natin, so malakas yung pressure in between the track link mo tsaka yung sprocket, including the rollers tsaka idlers. So mabilis mag-wear yung mga parts natin. Pangalawa, mataas na konsumo ng krudo. Bakit? Kasi pag masyadong mahigpit yung track sag natin, mga kapartners, kailangan mamwersa yung makina natin kasi ito mabigat ito pag binatakbo mo to kung ganito ka higpit yung track sag natin. No? So kailangan magpuwersa, no? Puwersado yung makina mo. So pag puwersado yung makina mo, so matakaw, mataas, no, sa konsumo ng krudo. So yun yung pangalawang epekto pag masyadong mahigpit yung track sag natin. Pangatlo, mas matagal matapos ang trabaho. No, bakit? Kasi kung ganito kahigpit yung track sag natin, so hirap mag-travel, mag-reverse yung track type tractor natin, no? Even yung mga excavator natin pag masyadong mahigpit yung track sag natin. So dapat tama lang yung track sag natin para magaan lang pag nag-travel, no? Pag nag-post ng material yung track type tractors natin o yung excavator natin, no? So yan yung pangatlong epekto, no? Mas matagal matapos ang trabaho. Pang-apat na epekto ay mas mababa na buhay ng mga piyesang undercarriage, no? So instead na halimbawa kung tatagal man ng 6,000 hours dapat yung track length natin. So sabihin natin kung ganito kahigpit, no? Palaging mahigpit yung track sag natin. So pwedeng mas mababa yung buhay ng undercarriage parts natin. Baka nasa 2,000 hours lang, nasa 3,000 hours lang, kung talagang palaging nagtatrabaho siya na masyadong mahigpit yung track sag ng undercarriage natin. So, para tumaas yung buhay ng undercarriage parts natin, dapat tama lang yung track sag natin.
Panglimang epekto, mas mataas na gasto sa operation, no? Kasi kung napaiksi yung buhay ng parts mo, so kailangan mo magpalit ng mga parts instead na dapat mataas yung life ng undercarriage parts natin. So, tataas yung gastos mo sa operating cost, no? So, ang tanong, ano ba ang tamang track sag? So, dito, papakita ko sa inyo yung ano ba ang tamang track sag, tsaka paano magsukat. So, una, paano magsukat ng track sag? So, maglalagay ka lang dito. Ito kung makikita mo yung picture, sundan nyo lang yung cursor ko. So, ayan, naglagay tayo ng lubid dito. Yan, yung puti na yan, that's lubid yan. Lalagay mo lang. Tapos, susukatin mo yung sag, no? Sag A, kasi may carrier roller tayo. So, sag A, yung distansya, ito yan, distansya ng pinakaibabaw ng grouser shoe mo, kung saan yung pinaka mababang sag, tapos yung sa lubid, no? So, yan yung white string, no? Yung lubid na yan. So, yun yung susukatin natin. So, that's A. Susukatin din natin yung B, sag B, in between the carry roller and the front idler. So, ganun din, pinakataas ng grouser, tsaka yung lubid, doon din sa pinaka mababang sag, no? So, susukatin mo yan. Tapos, ang gagawin mo to get the track sag is track sag A plus sag B divided by 2. No? Kukunin na natin yung average. So, ito yung lalabas. Halimbawa, kung D6R yan, dapat the ideal track sag mo, hanap tayo ng D6R dito. Ito yan, D6R. So, dapat ang target track sag, the ideal track sag is 115 mm, no? So, maximum yan, allowable is 125 mm. The minimum naman is 105. So, that's for D6R. Yung ibang modelo naman, nakikita nyo sa baba, halimbawa D8R. So, ito yan, D8R. So, ang pinaka-ideal track sag niya ay 115. So, pareha lang, no, sa D6R. So, same with minimum, 105. Tapos, maximum niya pareho din, 125 mm. So, ang source natin dito, mga kapartners, ay CTS Handbook, no? So makikita niyo itong track adjustment doon sa CTS Handbook, chart 1. So per model makikita mo yung tamang track sag. So ang tanong, paano naman yung sa excavators natin? So sa excavators, ito naman yung reference natin. Doon din galing sa CTS Handbook natin, no? So if yung modelo mo ay nag-start ng 3, like 320. So ang tamang ideal track sag niya is 47.5 mm, maximum is 55 mm, tapos yung minimum ay 40 mm. So kung 336 yan, so pareho din ng track sag, no? So ito yung reference natin. So importante po na ma-maintain natin yung tamang track sag kasi babalik tayo doon sa mga magiging epekto niya kung hahayaan natin na magtrabaho siya na masyadong mahigpit yung track sag natin. So ibabalik ko lang, ito dapat yung itsura ng track sag natin, no? So mayroon siyang, kung sa Binisaya pa, mayroon siyang loy-loy, no? Sa Tagalog, may lundo yung track group natin. So ito yung track sag. So sana may natutunan kayo. Please like and share para makatulong tayo sa mga kasamahan natin na ang trabaho ay alagaan yung mga cut machines natin, mga heavy equipment natin, no? Para makatulong. Salamat!